Lumalaban pa yung mga barya ko.
Palitan ko si Kenneth mamaya.
Uy.
Nanat, palitan kita.
Ano?
Eh, walang power.
Palitan kita. Oro!
Nakadi- Nakadata naman ako.
Wala kuryente.
Walang kuryente. Buti na lang nakadata ako.
Nawala ng kuryente, mga lods.
Meron.
Wala. Ay, meron!
Ah, meron.
Nabunot nila.
Ah, nabunot.
Nabunot nyo!
Si Budang.
Oh.
Yun, Jess.
Oo.
Ay, ang bilangan.
Ayan. Ano muna.
Ba?
Bago yung?
Hmm?
Yeah.
Hindi. Alas.
Bebe.
Uy.
<laughs> Ayan oh. Oh.
<laughs> Nagkadaga.
Ba?
Wow.
Ba, ba, ba. Yan pumunot ah.
Oh.
Ba, hindi na rin bumunot ah.
Ay, teka lang. Sapaw.
Baba ko na lang, Lods ah.
Eh, sa barama na lang.
Oo. Okay, sap. Nasa pawan tayo eh. <laughs> Hindi tayo maka...
Busi.
Sagasa.
Ta, sais na lang eh.
Sagasa, tongits.
Eh, bubunot ko.
Ga-
30 sa gasa.
Tsaka it's 60.
30,
Anong hits?
60.
60.
Wala mo sa hits.
Ay, hindi. Ano?
Todas.
Tongits. Tongits.
Oh, 60. Haba na ng ano. oh.
Grabe. Ayan.
Mami Linda, okay na ah.
Kita na ah. Pogi no?
Pogi ni Papa Will.
Mga pogi pala eh, sabi ni Ma'am Mayda. Shoutout kay Dennis Palo from Los Angeles, Pampanga.
<laughs> ano ba yung boy?
Na, ano ba yun?
Los Angeles Pampanga. Angeles City ata yun eh.
Oo nga, niloko ka from Los, Los
Oo
Sa Angeles pa.
Angeles, Pampanga.
nga.
Angeles Pampanga lang yan eh.
Sir Dennis, ah, naniwala na ako.
Ay, ano yan? Ba't bahay ka agad?
Bye!
Tatakbo yan. Tatakbo na mayor.
Wow. Gusto niyo pakita ko ulit sila? Wait lang ha. Dapat sila na lang yung palapitin ko dito.
At sabi ni Ma'am Gloria Ilagan, ay, ang pogi ng tatlo kong apong lalaki ah.
Wow.
Eh.
Sana si missionist nanonood din.
Walang bahay, Pandoy.
Maghintay ka.
Ang gaan bilangin.
Isapaw dyan si ano, Papa Will.
Wala.
Hindi ko sasapawan yan, lalaban ako.
Sige nga.
Oo.
Yes naman.
Siyete daw.
Oh.
Siyete.
Bakit? Ano po gagawin mo? Sa akin eh.
Ilan bara mo?
3, 6, 9.
31.
Ay, ang baba!
Sige, ito na lang.
ang baba!
Kanina it's?
Sa akin, ang baba. <laughs> 31 na lang pala.
Hindi ako nabigyan eh.
Putang ina.
Ang baba. 35 pa ako.
Ano ba yan?
Oy!
Eh, alila ba?
Oh, 35 pa ako.
Atas na.
34.
Adali tayo.
oh, isang ano, 20 lang sa sa akin it's.
Dali tayo dun, Paps.
Ilan ka ba?
31.
Eh, nadali si Pandoy.
Ah, kaya.
Siya kasi nag-draw eh.
20 lang, 20.